Paano nga ba tayo magiging ambassador ng Panginoong Hesus? Meron tayong tatlong point, SRL, be an ambassador of salvation, righteousness, and love. So number 1, be an ambassador of salvation. Maging representative ka ng Diyos para sa kaligtasan ng ibang tao. Matthew 28:19-20. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Ang sabi ng Panginoong Hesus ay, gawin ninyong alagad ko ang mga tao. Ang ibig sabihin ng alagad ay isang taong magiging kagaya ng kanyang master. Siya ay may relasyon sa kanyang master bilang servant at estudyante. Pag-aaralan niya ang ginagawa ng kanyang master at gagawin din niya ito upang kalaunan ay maging katulad siya ng kanyang master. Ito ang ginawa ng 11 alagad. Pinag-aralan nila ang lahat ng tinuro sa kanila ng Panginoong Hesus. Isinabuhay at ngayon naman ay ipapasa daw nila ito sa iba sa pamamagitan ng paggawa ng kaparehas nila na alagad. Ang goal ay maging kagaya nila ang Panginoong Hesus na sumunod sa Diyos at gumagawa din ng alagad. Ang sabi sa talata ay, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Kaya ang gagawin nila ay tuturuan din nila ang kanilang magiging alagad na gawin ang kanilang ginawa, kagaya ng paggawa din ng alagad. Ito ang disenyo ng Panginoong Hesus na ang lahat ng kanyang alagad o tagasunod ay magiging kagaya niya na gumagawa din ng alagad. Kaya nga, kung sasabihin mo na ayoko gumawa ng alagad, hindi ko feel o hindi ako para dyan, ay kaibigan, suriin mo ang iyong sarili. Kung ikaw ba ay alagad talaga ng Panginoong Hesus. Kasi kailangan mong i-deny ang sarili at pasanin ang krus kung gusto mong maging alagad niya. Kasi sabi niya, hindi ka magiging alagad niya kung hindi mo kayang itakwil ang iyong sarili. Luke 14:26, ang sino mang pumarito sa akin na hindi napopoot sa kanyang ama at ina, asawang babae at mga anak, mga kapatid na lalaki at babae, maging sa sarili niyang buhay ay hindi maaaring maging alagad ko. Ang sino mang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Hindi ibig sabihin na kamumuhian mo na ang iyong magulang, asawa at kapatid at yung sarili mo, kundi ang sinasabi ay kung hindi mo siya gagawing pinakamataas na priority, na mas mahal mo siya kaysa sa mga mahal mo sa iyong buhay at mas mahal mo siya kaysa sa iyong sarili, ay hindi ka niya pwedeng maging alagad.
Kasi ang alagad ay susunod sa kanyang master. Magiging katulad siya ng kanyang master dahil ito ang pinag-aaralan niya at ginagaya. Kaya kapag sinasabi mo na ayoko gumawa ng alagad, ay parang sinasabi mo na ayoko sundin o maging katulad ng Panginoong Hesus. Kaya ang tanong ay, pwede ka bang tawagin na alagad pero hindi ka gumagawa ng alagad? Ang sagot ay hindi. Kasi ang alagad ay mag-iisip, magpaplano, magsasabuhay ng pagsunod na magligtas at gumawa ng alagad. Kaibigan, simulan mong tanggihan ang iyong sarili. Kapag meron kang bagay na ayaw gawin o hindi mo feel gawin na kalooban ng Diyos, nako, sabihin mo sa sarili, sarili ko, wala akong pakialam sa kung anong iniisip mo. Ang pakialam ko lang ay kung ano ang pinapagawa sa akin ng Diyos. Alam mo, kapag dumadating ka sa puntong yan, ay natututo ka ng itakwil ang sarili mo. Nakakalungkot kasi maraming Kristiyano ang hindi kinakakitaan ng pagtatakwil sa sarili. Kapag magkakagipitan at mamimili na kung gagawin mo ba ang gusto mo o gagawin mo ang kalooban ng Diyos, naku, lumalabas na yung totoong kulay. Kaibigan, huwag ka maging part-time Christian, kundi i-commit mo ang iyong sarili ng buo 100% sa Diyos. Sabi ni Hudson Taylor, the Great Commission is not an option to be considered. It is a command to be obeyed. Kaya kaibigan, kailangan nating maging intentional na magbahagi ng kaligtasan. Ikaw ay ambassador ng Panginoon. Hayaan mo na makiusap ang Diyos sa pamamagitan mo na manumbalik sila sa Diyos. You are an ambassador for Christ. Kaya kung iisipin mo lang, marirealize mo na ang dahilan kung bakit buhay ka pa ngayon ay dahil sa gusto ng Diyos na abutin mo ang mga taong nasa paligid mo para manumbalik sa Kanya. Sa ginawang pag-aaral ng Lifeway sa Amerika, maaaring ang mga numero na ito ay nangyayari din sa atin sa Pilipinas. Sabi doon ay 79% ng mga unbelievers ay hindi naman big deal sa kanila kung babahaginan sila ng kanilang kaibigan patungkol sa kanilang pananampalataya. Kaya lang, ito yung nakakalungkot. Ayon sa survey, ay meron lang 3 out of 10 ang nagsabi na merong nag-share sa kanila kung paano maging Christian. Tapos 80% ng umaatid ng worship service once or twice a month or more ay naniniwalang dapat nilang ibahagi ang kanilang pananampalataya sa iba. Pero ito'y nakakalungkot kasi wala pang 10% ang nagbabahagi ng gospel sa isa man lang bawat taon. Kaibigan, Live your purpose. Be an ambassador for Christ. Simulan mong maging instrumento ng kaligtasan ng iba. Sabi sa Philemon 1:6, "And I pray that the sharing of your faith may become effective for the full knowledge of every good thing that is in us for the sake of Christ." Ayon sa talata, ay pinapanalangin ni Pablo si Philemon na maging epektibo sa pagbabahagi ng kanyang pananampalataya dahil naunawaan at naranasan ni Philemon ang kabutihan ng Diyos sa buhay niya. Sabi diyan, ay for the full knowledge of every good thing that is in us. Na-realize ko na magiging epektibo ang pagbabahagi ng mabuting kaligtasan kung ang pagmamahal at kabutihan ng Diyos ang nagpupuno sa puso ng isang taong nagbabahagi ng gospel. At nauunawaan ito ng kanyang binabahaginan. Ang epektibong pagbabahagi ng gospel ay hindi nagmumula sa pananakot sa isang tao. Manampalataya ka sa Panginoong Hesus kasi kung hindi, ay pupunta ka sa impyerno. Kaibigan, ang Kristyanismo ay hindi patungkol sa pagtakas sa judgment ng Diyos. Although kasama ito sa benepisyo ng pananampalataya sa Panginoong Hesus. Pero ang Kristyanismo ay patungkol sa pagpapalago mo ng relasyon mo sa Diyos. Kung lumapit ka lang sa Diyos dahil natakot ka sa judgment, ay kulang yan para manatili ka na naglilingkod at lumalakad kasama niya. Hindi magtatagal ay mapapagod ka kasi ang motivation mo ay hindi pagmamahal sa Diyos. Kailangan mo lumago sa nagmamahalang relasyon sa Diyos at ito ang magpapanatili sa iyong epektibo sa pagbabahagi ng mabuting balita. Kaya nga, kung gusto mo maging effective sa evangelism, ay araw-araw ay tinatanggap mo dapat at nire-refresh mo sa iyong sarili ang pagmamahal at kabutihan ng Diyos. At ito naman ang ibabahagi mo din sa iba. Kaibigan, tandaan mo, hindi ka ambassador ng Panginoon dahil nagpresenta ka o ibinoto mo ang sarili mo, kundi naging ambassador ka dahil pinili ka ng Diyos. Sabi sa John 15:6, hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo. Hinirang ko kayo upang kayo'y humayo at magbunga at manatili ang inyong bunga, sa gayon ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo. Kaibigan, pinili ka at hiniwalay ng Diyos. Ito ay sobrang malaking blessing dahil kung tayo ang pipili sa Kanya, ay maaring sabihin niya, ikaw pinilit mo sarili mo sa akin. Yan, nahihirapan ka sa gawain, bahala ka, ginusto mo yan. Of course, hindi naman sasabihin ng Diyos yun. Pero tingnan mo ito. Pag siya naman ang pumili sa'yo, sasabihin niya, ako ang pumili sa'yo, kargo kita, sagot kita sa kung ano man ang mangyayari sa'yo. Bakit? Dahil pinili kita.
Kaya kaibigan, kung pinili ka ng Panginoong Hesus, ay hindi ka nakabilang sa mundong ito. At kung hindi ka na taga rito sa mundo, ay hindi ka na mabubuhay dapat para sa mundo. Hindi ka na mamumuhay para sa material na bagay dito sa mundo. Sabi sa Philippians 3:20, subalit sa kabilang dako, tayo ay mga mamamayan ng langit. Mula roo'y hinihintay nating may pananabik ang Panginoong Hesukristo, ang ating tagapagligtas. Kaya kaibigan, tandaan mo na ikaw ay ambassador o representative ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Kaya huwag mong isipin parang hindi yata ako bagay dyan. Nakakagawa pa ako ng kasalanan. Nakakapagsungit pa din ako. Hindi ako marunong. Hindi ako matalino. Hindi ko pa kabisado ang Bible. Hindi ko kaya maging ambassador ng kaligtasan. Masama ang nakaraan ko. Masama ang tingin sa akin sa office. At baka sabihin nila ay nagpapanggap lang ako. Mali kaibigan, kapag pinili ka ng Diyos, ay hindi mahalaga kung sino ang magre-reject sa'yo. Kung ang Diyos ang pumili sa'yo, hindi ito mapipigilan ng kahit anong opinion ng ibang tao. Hindi ito mapipigilan ng kahit anong persecution o pag-iisip ng masama sa'yo ng ibang tao. Kaya nga bilang ambassador, araw-araw kausapin mo ang Diyos at basahin mo yung kanyang salita. Alamin mo sa Bible kung anong direksyon niya para sa'yo. Mag-report ka sa kanya at kumuha ng iyong assignment araw-araw. Hayaan mo na ang kanyang salita ang magbago sa isip mo at sumunod sa kanyang instruction. Makinig ka sa conviction o prompting sa'yo ng banal na spirito. Maaaring sinasabi niya sa'yo, o itong taong ito, kausapin mo, bahaginan mo ng gospel. Dito sa opisina nyo o sa eskwelahan mo, ay paliwanagin mo ang iyong ilaw. Tawagan mo ang taong ito at ipakita mo sa kanya ang aking pagmamalasakit at pagmamahal. Tandaan mo na kapag ikaw ay ambassador ng Diyos, ay ang agenda na ng Diyos ang iyong iniisip. At hindi na ang agenda mo. Handang-handa ka sa ipapagawa ng Diyos sa iyo. Lord, anong gusto mong sabihin ko sa taong ito? Ikaw ay nabubuhay na para sa Panginoong Hesus at hindi na sa sarili mo. Si Dr. Martin Niemöller ay isang German pastor. Bago siya ikulong ni Hitler, ay binigyan muna siya ng 30 minutes para kausapin siya. At nag-usap nga sila ni Hitler na nagkumbinsi sa kanya na iwanan na ang kanyang Kristyanismo at sumama sa kanyang puwersa. At sa loob ng 30 minutes ay nag-usap sila patungkol sa pilosopiya at ideology ni Hitler. Pero hindi nakumbinsi si Niemöller, kaya ito ay ikinulong pa din. Matapos ang ilang taon ay nakalaya si Niemöller. At inamin niya sa maraming tao na may vision siya na patuloy na bumabagabag sa kanya. Napapanaginipan niya na nakatayo si Hitler sa harap ng judgment seat ng Diyos. At siya din ay naroon sa isang tabi. Tinatanong ng Panginoong Hesus si Hitler, ano ang iyong excuse sa mga nagawa mong krimen?
Alam mo, sabi ni Hitler, wala pong nagsabi sa akin patungkol sa kaligtasan. Alam mo, sabi ni Niemöller, ay sinayang ko ang 30 minutes na binigay sa akin para makipagtalo lang sa philosophy, pero hindi ko man lang binahagi ang pagmamahal ng Diyos sa Kanya. Kaibigan, dalangin ko na sasabihin mo itong verse na ito sa Romans 1:16, hindi ko ikinahihiya ang magandang balita sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya. May nagsabi, evangelism is not a professional job for a few trained men, but is instead the unrelenting responsibility of every person who belongs to the company of Jesus. Kaibigan, live your purpose. Be an ambassador for Christ.